Napatunayan ng P N P na hindi dawit si Alvin Que sa pangidnap at pagpatay sa kanyang ama niyang, sa kanyang amang negosyanteng si Anson Que. Kasabay nito, di napigilan ng P N P na ilabas ang pagkadismaya sa nag-leak ng dokumentong nagdawit sa nakababatang Que. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
We are not stupid enough para ilabas po ito. Katulad ng sinasabi po nila na estupido po kaming lahat para ilabas po yun. Hindi po kami ang naglabas noon.
Hindi na naitago ng tagapagsalita ng P N P ang pagkadismaya sa pag-leak ng isang confidential na dokumento sa Anson Que kidnap slay case. Sa lumabas na impormasyon, base raw sa extrajudicial confession ng sospek na si David Tan Liao, si Alvin Que, ang anak ng biktimang si Anson Que, ang nagpakidnap at nagpapatay sa kanyang negosyanteng ama. Ayon sa P N P, nakaapekto ang pag-leak ng dokumento sa agam-agam sa investigasyon.
The Chief P N P is very mad. Galit po si Chief P N P. Kung sino po ang naglabas niyan, right here, right now, sabihin niyo po yung pangalan, kakasuhan po namin at i-dismiss po niyan sa serbisyo.
Lumabas sa investigasyon ng P N P na walang basehan para idawit ang nakababatang Que sa pangingidnap at pagpatay sa kanyang ama.
Yung sinasabi niya, restaurant na pinuntahan nila, may mga tawag sila between, eh, between him and Alvin, kaya wala siyang maipatunayan doon. So that is one of the reasons, many reasons kung bakit sinabi namin, wala, hindi tatayo yung kaso laban kay Alvin Que. We are confirming that the P N P is a, uh, submitting po yung uh, motion to amend the complaint uh, to remove the name po ni uh, Alvin Que uh, from the list of uh, respondents po.
Una nang naghinala ang P N P na baka nililihis lang ni Liao ang investigasyon, kaya idinadawit ang ibang tao.
Hindi tayo naniniwala na sa mga sinasabi ni David Tan Liao, for all we know ay minamadel niya yung investigation para hindi natin matumbok yung ibang mga kasamahan niya and possibly mastermind behind not just this uh, kidnapping case of Anson Tan, but pati na rin po yung ibang mga kidnapping case. Natin sila, yung Chinese national who was uh, physically present during the time the uh, two victims uh, were held captive doon po sa bahay po, doon po sa Marta Street, doon po sa Villa Cordillera, certain captive doon po sa bahay po, doon po sa Marta Street, doon po sa
Bukod naman kay Liao, hawak ng mga otoridad ang dalawang Pinoy sospek na sina Ricardo Austria alias Amay at Raymart Catequista alias Taba. Patuloy naman ang pagtugis kay John Lin at Wenli Gong alias Kelly Tan Lim. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.